Biglang nagpataw si Donald Trump ng mas mahigpit na parusa sa Russia na ikinagulat ng Kremlin. Alam nating napatawan ng parusa ng United States ang isang kumpanya ng langis sa Russia. Nagpasya ang Lukoil na agad ibenta ang kanilang ari-arian at subsidiary sa ibang bansa dahil naging pabigat ito matapos silang mablock ng Estados Unidos. May ilang kumpanya ng Lukoil na nakahanap na ng mamimili. Sinabi ng United States Treasury na nais nilang imbestigahan ang Swiss na kumpanyang Gunvor na pumayag bumili ng overseas na ari-arian ng Lukoil. Kausap si Vladimir Putin. Sa totoo lang, ipinahiwatig ng Estados Unidos na kung may gustong bumili ng mga ari-arian mula sa kumpanyang Ruso na Lukoil na nasa ilalim ng mga parusa, nanganganib din siyang mapansin at maimbestigahan ng Estados Unidos at maaari ring maparusahan sa hinaharap. Biglang bumaba ang interes sa ari-arian ng kumpanyang Ruso sa ibang bansa habang naparalisa ng parusa ng United States ang sitwasyon. Bukod dito, bumaba ang padala ng langis mula Rusya sa dagat dahil sa bagong parusa ng United States na pumigil sa mga pangunahing mamimili na bumili nito. At ngayon, lahat ng ito ay nagdudulot ng mas malalaking pagkalugi para sa Rusya. Ako si Alexi Pichi. Pag-usapan natin ang paksang ito. Bago magsimula, paki-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng mahabang komento. Mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Peachy News, may link sa description. Doon namin agad inilalathala ang mga bagong balita. Kung nais ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito, maaari kayong magbigay ng donasyon o mag-subscribe sa sponsorship. Magagawa ninyo ito gamit ang mga link at detalye sa video description. Nakalagay din doon, suportahan ang channel ni Alexi Pichi. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Dahil dito, nahirapan ang Lukoil ng Russia sa pagpapatuloy ng kanilang negosyo sa ibang bansa. Halimbawa, ang mga kanluraning parusa ngayon ay nakakaapekto sa pag-export ng langis ng Iraq, operasyon ng gasolinahan sa Finland, at kalakalan sa Switzerland. Sa kabuuan, naparalisa ang operasyon ng mga dayuhang kumpanya ng Lukoil. Noong Oktubre, pinaalalahanan ko na ang United States at United Kingdom ay nagparusa sa ikalawang pinakamalaking kumpanya ng langis sa Russia na mas nagpasama sa kanilang operasyon. Naglabas ang Estados Unidos ng lisensya para sa mga kumpanya sa buong mundo. May oras hanggang Nobyembre dalawampu't isa para tapusin ang anumang mga transaksyon sa mga kumpanya ng Lukoil at Rosneft. At heto na ang mga unang inuulit ko, hindi direktang epekto ng mga parusang ito. Iraqi State Company State Organization for Marketing of Oil.
Kinansela ng Iraqi State Company, State Organization for Marketing of Oil, ang pagpapadala ng tatlong batch ng langis ngayong buwan na nakuha ng Lukoil bilang bahagi ng kanilang bahagi sa West Qurna two Oil Field dahil sa pangamba kaugnay ng mga parusa ng United States at United Kingdom. May hawak na pitumpu't limang porsyento na bahagi si Lukoil sa oil field na may kapasidad na apat na raan at walumpung libong bariles kada araw at ang natitirang bahagi nito ay pagmamay-ari ng Iraqi na kumpanya na North Oil Company. Ngayon, napagtanto ng Iraq ang malaking pagkakamaling nagawa nila sa pakikipagtulungan noon sa mga Ruso. Dahil ngayon, ang produksyon ng langis sa Iraq ng kumpanyang ito ay, sa totoo lang, halos paralisa na rin. Dahil may bahagi doon ang mga Ruso at hindi na pwedeng makipagtrabaho sa mga Ruso. Dagdag pa, hirap ang Geneva-based na Litasco, Trading Division ng Lukoil, sa pagkuha ng barko matapos patawan ng United Kingdom ng parusa dahil tumanggi ang mga British ship brokers makipagtrabaho sa kanila. Alam ng lahat na ito ay Lukoil na kumpanya. At ngayon ay opisyal nang nalaman na nagbawas ng mga empleyado ang Litasco dahil sa mga parusa at naghahanda ng itigil ang operasyon. Halimbawa, sa Finland may network ng gasolinahan na Teboil na pag-aari rin ng Lukoil. Nagsimulang magparusa ang mga bangko sa Finland laban sa langis ng Russia at Lukoil, kaya hindi na makakabukas ang mga gasolinahan ng Teboil. Pero ang pinakamasakit na dagok ay ginawa ng Estados Unidos sa ibang kaso. Noong katapusan ng Oktubre, iniulat ng Lukoil na tinanggap nila ang alok mula sa internasyonal na trader ng hilaw na materyales na Gunvor para bilhin ang mga dayuhang asset na sinusubukan ng kumpanya na ibenta. Matapos ipataw ang parusa sa Washington Mall, naging malinaw na hindi na makakatrabaho ng maayos sa ibang bansa ang Lukoil dahil dito. At ganun nga ang nangyari. At nakikita natin ito sa mga halimbawa sa itaas na aking inilarawan. Ito ang sinabi ng punong direktor na si Gunvor Torbjörn Thornqvist. Lahat ng internasyonal na aktibidad ng Lukoil ay paralisa na. Wala nang makakagawa ng operasyon kasama sila. Maraming trabaho ang nanganganib at maaaring maapektuhan ang operasyon ng mga pasilidad ng langis. Dagdag pa, sinabi ni Tornqvist na walang probisyon para sa muling pagbili sa potensyal na kasunduan sa pagbili ng dayuhang asset ng Lukoil. Kahit pa alisin ang mga parusa, wala nang makukuha pabalik ang Lukoil. At hindi pa man nakakatuwang lubos ang mga Ruso na parang napakadali lang, alam mo yon, nakalusot sila at makakakuha pa sila ng pera mula sa kanilang mga kumpanya sa ibang bansa. Paano muling umatake ang Estados Unidos? Halos diretsong sinabi ng United States na kaya nilang harangin ang kasunduan at hindi papayagan si Lukoil magbenta ng kanilang kumpanya sa ibang bansa.
Bago aprubahan ng United States Treasury ang bentahan ng mga dayuhang asset ni Lukoil sa Gunvor, nagsagawa muna sila ng investigasyon sa ugnayan ng Swiss company kay Pangulong Putin ng Russia. Sa Washington, sinabi nila na marami sa industriya ang nagulat sa bilis ng pag-anunsyo ng kasunduan. Nangyari ito isang linggo matapos magparusa ang Estados Unidos kay Lukoil. Biglang may bagong mamimili na gustong bilhin lahat ng dayuhang ari-arian ni Lukoil. Kasabay nito, ilang malalaking kumpanya ng enerhiya ay nakipag-ugnayan na kay Lukoil at nag-alok na bilhin ang kanyang mga ari-arian sa ibang bansa, ngunit tinanggihan sila. At tanging ang kumpanya na Gunvor lang ang handang bilhin ang lahat. Ayon sa kasunduan kay Gunvor, ipapasa ng kumpanyang Ruso ang kanilang subsidiary na Lukoil International sa oil trader na siyang may-ari ng mga ari-arian sa labing isang bansa mula sa mga pasilidad ng pagkuha at pagproseso ng langis hanggang sa mga network ng gasolinahan at unit ng kalakalan. Ibig sabihin, sa kabuuan, lahat ng nasa ibang bansa ay binibili ng kumpanyang ito at hindi isiniwalat ng mga panig ang halaga ng transaksyon. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, tinatayang dalawampu't isang bilyong dolyar ang halaga ng Lukoil International. Dito, nakakaintriga na ang dalawampu't isang bilyong dolyar ay mahigit tatlong beses mas mataas ito sa kapital ng Gunvor, kaya may tanong kung saan nanggaling ang pera. Para makumpleto ang transaksyon, kailangan munang makuha ng Swiss oil trader ang pahintulot ng kagawaran ng pananalapi ng Estados Unidos. Kumikilos na ang kagawaran ng pananalapi ng Estados Unidos dahil may hindi kanais-nais na sitwasyon kahit para sa bansa. Kung mabili ng kumpanyang Gunvor ang mga dayuhang asset ng Lukoil, lalabas na ang dalawang pinakamalalaking transaksyon sa buhay ng pangunahing may-ari at co-founder ng Gunvor na si Tornqvist. Maisagawa ito dahil sa United States sanctions. Sa totoo, dalawang beses siyang nagkaroon ng magandang transaksyon dahil sa mga parusang ito. Nagkakaroon ng mga hinala baka naman konektado ang lahat ng ito pagkatapos ipataw ang mga parusa sa Moscow noong dalawang libo at labing apat ibinenta ni Gennady Timchenko ang kanyang bahagi sa kumpanyang ito kay Tornqvist. At ngayon, naalala ng United States Treasury na noong dalawang libo at labing apat sila rin ang naglabas ng pahayag na ang Pangulo ng Russian Federation na si Vladimir Putin ay may, ayon sa kanila, C P. May mga investment siya sa Gunvor at maaari siyang magkaroon ng access sa pondo ng kumpanya. Lumalabas na kung bibilhin ng Gunvor ang asset ng Lukoil, mananatili pa rin ito sa mga Ruso kahit formal na Swiss ang kumpanya. Ngayon, ito na ang pinakamahalaga. Ang kumpanya na Gunvor ay itinatag noong dalawang libong Nina Tornqvist at Gennady Timchenko. Agad itong naging pinakamalaking trader ng langis ng Russia at napabilang sa tatlong pinakamalalaking oil trader sa mundo. Sa ngayon, walumpu't limang porsyento ng kumpanya ay kay Tornqvist, habang ang natitira ay sa mga empleyado.
At ngayon, itinakda ng Estados Unidos ang deadline para sa pagbebenta ng mga dayuhang asset ng Lukoil hanggang Nobyembre dalawampu't isa. Kung hindi nila ito maibebenta sa oras, paalam na. Inaasahan ni Tornqvist na may anim na buwang palugit para matapos ang kasunduan. Ngayon, malaking tanong, papayagan ba ng kagawaran ng pananalapi ng Estados Unidos ang pagbebenta ng dayuhang asset ng Lukoil? Dito ako maglalagay ng tutuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa episode na ito. Mag-subscribe, pindutin ang bell at mag-like. Yun lang. Ingat kayo. Paalam!